Magandang araw mga igan! Ibahagi ko po sa inyo ngayong araw kung paano po makagawa ng lampara gamit po ang asin at ang gamit na mantika. Ang una po'y kailangan lang po ng babasaging baso, ilalagay lang po ang asin at ang mantika. Kahit anong klase po ng mantika ay po pwede po dito. Siguraduhin lang po na ang mantika ay aabot po hanggang sa pinakababa po ng baso. Ang asin po ay hindi natutunaw sa mantika, kaya po ito ay talaga namang maaaring gamitin pang matagalan. Para po sa wick o mitya ng lampara, gumamit lang po ako ng kapirasong bulak na inikot po sa toothpick. Kailangan lang din po na basain ng bahagya ng mantika ang dulo ng mitya para po ito ay maglingas. Ang lampara po na katulad nito na gawa sa asin at mantika ay gamit na gamit po noong araw dahil po malimit noong mawalan ng kuryente at sa ibang mga lugar na wala pa pong linya ng kuryente. Bukod sa madali po itong gawin, ito po ay matipid at matagal pong magagamit. Yun lamang po't maraming salamat!